For today's vlog naman mga kumarites, ito naman si Dawe, nasa Nueva Ecija na nga pala siya nito at hindi siya makapaniwala na yung dating video ko lang na pinapakita ni V A, ayan, kaharap na niya. Ayan nga pala yung mga picture nila, nasa video call nga lang pala niya nakikita. Parang nagstay lang siya dito ng three days sa Laguna, pagkatapos naman nun ay nagdiretso naman sila sa Nueva Ecija naman. Para makarating din naman si Dawen kung saan doon nakatira si B. At meron nga din po palang sariling bahay si B sa Nueva Ecija. At ayan, sabi nga pala ni B, pagkatapos daw uminom, ayan, naghahanap sa rep ng makakain. Ayun nga lang, puro chocolate ang laman. Kaya tamang magtubig ka na lang muna. At pagkatapos nga nun, isang araw pa nga lang siya sa Nueva Ecija, ayan, nakagala na agad. Pero yung ilog na yan mga kumarites, ay malapit lang naman doon sa bahay ni B. O di ba ang galing? Nakakatuwa na kahit hindi kalaliman, ay ang linaw ng tubig. Tamang-tama nga dahil sa sobrang init nga ng panahon, ang sarap magbabad dito sa may ilog sa kanila. Kaya ayan si Dawen, pagkakita nga dito sa ilog, ayan, diretso ligo na. Kahit nga hanggang talampakan ay mababasa ka na rin naman, basta mahiga ka lang. Pero sabi nga ni B, doon daw sa may hanging bridge, doon daw medyo malalim. Kaya pagka ganitong summer, marami daw nagsuswimming doon kasi ang linaw ng tubig. At ayan, na andito na ngayon siya sa salon. O diba, diretso agad dito, lugi na agad. Nagpaputs pa ata siya niyan. Ang sabi ko nga sa kanya, eh mag-relax-relax muna siya sa Nueva Ecija para pag uwi niya ng Laguna, eh tsaka siya mai-stress. O diba, yung mga staff dito, niyayakag na agad niya mag-inom, kay naman. Ay nako po, mga kumarites, wag niyo nang subukan. Dahil nako, hindi kayo niyan tatantanan. Minsan na lang naman yan mag-inom, pero nako, inaabot na madaling araw. Kaya panigurado yung mga staff dito sa salon, papasok ng may hangover. Kita nyo naman lahat ata ng offer dito sa salon ay talaga namang kanyang ginawa na. Nakapagpamanicure pa nga. Relax na relax si Boss Dawen. At pagkatapos nga mapalambot yung mga kalyo niya sa paa, ayan, kinayod naman. Nako, dapat still walang ginagamit nyo diyan eh. Ang dami na niyang naipong kalyo sa Japan. Deserve na deserve niya naman siguro yan dahil nga sa Japan, eh puro kayod na lang ang ginawa niya. At syempre hindi pa nga dyan natatapos, dito naman sa second floor ng salon ay naandito naman yung mga facial nila. Bali si B nga po pala yung gumagawa niyan. At ayan, pagkatapos naman niya ma-facial, ayan, tinanggalan naman siya ng mga labis na balat. Charis. O diba, meron din nga pala sila nung pantanggal ng warts. At ayan, dito nga pala sa salon nila ay meron ganyan, kaya kung gusto niyo magpatanggal ng mga labis na balat ay meron nga po pala dito. At dito nga sa kanilang salon ay si B nga pala yung gumagawa ng facial. O diba mga kumarites, very talented. Dito mga kumarites sa salon nila, lahat kaya ni B na gawin. Kasi mga kumarites, siya ay talagang nag-aral kung paano gawin itong mga ito. Kaya ang ginagawa niya ay tinuturuan niya na lang yung kanyang mga staff. Meron nga palang motor si B dito sa Nueva Ecija at ayan, gamit-gamit nga ni Dawen at kabuntot nga lagi yung kanyang pangalawang anak. Makitito Dawen na nga ito at lagi nga kasama ni Dawen. Kahit first time nga lang din nilang nagkita. Bali si Kuya Yuri ay kaedad nga pala nung aking pamangkin na si Kuya Nash. At ayan, nandito nga pala yung mga staff nila sa salon at ayan, nagbabaraha nga pala sila. Naglilibang habang magiinom. Yung mga staff naman sa salon na kahit naman si Dawen ay nasa Japan, ay kilala na rin naman niya. Kaya hindi na rin sila nang iba kay Dawen.
At ayan, ito naman si Kyrie. Ito yung bunsong anak ni B. Kita nyo naman at talagang parang hindi nauubusan ng energy. Dito nga sa video na ito ay nagchi-chicken banana siya. Si Dawen na nga yung nauubusan ng sasabihin kasi napakadaldal daw ng batang ito. Ikaw na din talaga daw yung susuko dahil sobrang daldal. Nakikita ko nga sa kanya yung pamangkin ko na si Kyler. Ganitong ganito rin kalikot. Nakakatuwa nga itong batang ito dahil limang taon pa lang eh pwedeng pwede na nga siyang mag-vlog. At ayan, katatalon nga eh napagod na rin ang bata.
Tuwang-tuwa ang batang gala. Tuwang-tuwa ang batang gala. Perya boy! Nandito kami sa perya. Pupunta pa lang kami ng perya.
O diba, pwedeng pwede nang mag-vlog mga kumarites. At palibhasa nga dalawang babae yung anak ni Dawen. Ayan, instant nagkaroon nga siya ng tatlong anak na lalaki. At ayan, ito naman si Kuya Yuri. Papunta na nga pala sila sa Laguna nito. Napapanood niya kasi yung aking mga vlog. Kaya ayan, pagbabakasyon nila dito ay makikita niya na si Mami Loy. Makakakita na rin siya ng vlogger na hindi sikat, Charis. So hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Thank you for watching. Bye!